Yung ganitong luto sa Bicol Express, mga tol, pasarapin pa natin yan gamit ang Coco Mama Fresh Gata. Timplahan ko lang pala ng asin yung pork liempo natin, mga tol, tapos isasalang ko siya sa air fryer sa loob ng 40 minutes. Pero mga tol, double check nyo pa rin kung luto na yung liempo, di ba? So ayan mga tol, nag-chop na rin pala ako ng pechay. Sinamahan ko na rin pala, tol, ng siling green, mga tol. Samahan ko pa rin ng aromatics na sibuyas pati bawang. Pwede rin naman kayo gumamit ng siling pula para mas maanghang yung Bicol Express, mga tol. So ayan mga tol, nagpainit na pala ako ng kawali. Naglagay na rin pala ako ng mantika. Sinutay ko na, tol, yung bawang pati sibuyas. Gagawa tayo ng sauce ng Bicol Express, mga tol. Naglagay na rin pala ako ng bagoong, mga tol. So ayan mga tol, isosaute lang natin yan hanggang maluto lang yung ating bagoong. Naglagay na rin pala ako ng asukal para mabawasan lang yung alat ng alamang natin. So naglagay rin pala ako ng tubig, mga tol. So ayan tol, nilagay ko na rin pala yung siling green natin. And syempre mga tol, lastly yung Coco Mama Fresh Gata. Yan ang magbibigay sarap ng lasa ng coconut sa ating Bicol Express. Dahil sa Coco Mama, lasap-lasap mo ang lasa ng fresh gata. Chinek ko na rin pala yung pork liempo natin, mga tol, medyo luto na. Tapos nilagay ko na rin pala yung pechay dun sa ating sarsa ng Bicol Express, mga tol. Pinakuluan ko lang yan, mga tol, hanggang magmantika lang yung sarsa ng Bicol Express natin. Tapos ayan tol, plating time na tayo. At syempre, pag nagustuhan mo aking video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Tapos ayan, tikiman time. Nyarap!